Talaba.
Ito na.
Ito, malaki oh. Liit pala.
Malakas oh. Oh. <laughs> Come on. Galing oh. Oh. Hindi mo ako maipit eh.
Liit nga lang.
Ganyan ka lang oh.
Kasi ito, manikit niya, mga masipit kaya.
Kasi, sakit nga. Ako'y nasipit na eh.
Gano'n ba kalaki yung huli?
Look at this, motherfucker. Look at this. Aray ko, aray ko. Paipit ka, paipit ka. Ito. Ito na lang pili mo.
Wala bang talaba dito?
Puta, tigas ko.
Bibenta ng talaba? Wala nga akong iba dito eh. Yung nakapunta yung nangunguha na lang na kanila dito. Sabi ng dagat ha.
Swim. Step.
Ito, may laman to. Ah, may laman. Yun kanina, malaki.
Saan?
Ano ba yun?
Paano sa ilalim?
Malaki.
Saan? Tatangay ito.
Uy, lumabas, ipit, no? Laki, no?
Ano?
Na. Ihawin natin. Ihawin natin. Pwede na yan. Matalon na yan.
This is now. Better luck next time. Talk to my friend. He's the Prince Crab.
<laughs>
Dito kay Dito Jane.
Bumaon.
Oh, dalawa na kayo.
Yun, oh. Gandang tsura. Yan, king talaga yan, oh.
King yan, oh.
Cooking.
Bumaon na siya, oh. Laba! Mga anong dami. Oysters.
Oysters. Talabang Batangas.
Maliliit. Malaki para sa Iloilo, the best. Rojas yun eh, no?
Roas.
Yun,
Ayun.
yun oh, yun, hipon, oh. Hipon na yun.
Isa-isa huhulihin, tatlo kayo.
Crayfish, san? Parang lobster. Galing, oh. Hipon. Siya yung may sipit.
Yan, pwede na pamain bukas.
Ano? Ito yung may sipit, oh. Galing, oh.
Pinayaw niya.
Subo mo na. Diba?
Ay, sige, at pala. Ay, hindi naman sila yan.
Gumagalaw.
Ah.
Ano ba yan? Ay, akala ko sila.
Sarap din. Oh, laki. Shell?
Oo.
Ano nga?
Yan. Lagyan ng malunggay. Gulay na yan. Kala nila, kala nila.
Yan ang hipon, oh. Hinahanap nila yan, eh. Yan, oh. Dalawa yan, eh. Isa yung pula. Ito. Gilid, oh. Ito, ito. Ano? Oo, ano? Ito dyan, oh. Panggulo ko, eh. Ayun, yun, eh, may hipon. Aray. May panipit pa, oh. Ay, pula. Dalawa, nag-asawa. Liliit.
Payutanan na.
Puta, nag-check-in to.
Popoy na yan. Dalawa na yan.
Popoy na!
<laughs> Popoy na yan.
Calatagan scandal, oh, dali. Bye, bus. Akala nyo, nakakawala kayo sa amin, ha? Tago pa kayo dyan, ha? Kailangan ka dyan. Nagkukubli sa dilim.
Ito, preso. Ganyan ang photo. Ito, ang babae.
Ito, babae, ha, pula.
Pula yan, namumulan na, lasing.
Ito. Dalawang beer na to. Si Brad.
Yan, pamain na yan bukas.
Asin lang katapat niyan. Pwede na yan. Hindi ko. Oh, ayan na.
Nandito po kami sa Calatagan, Batangas.
Madilim eh. Saan malapit ka rito, saan?
Tanong po natin sa ating mga lokal na mga isda kung bakit po kukunti na lang ang hipong nahuhuli.
Alay, gawa po ng dagundong.
Ano yung dagundong?
Eh, dalawang araw na po.
Ano yung dagundong?
Yung galing po sa langit.
Ah, okay. Ano itsura nun?
Hindi ko nga makita yun eh. Naririnig ko lang. <laughs> Narinig niyo ba yung dagundong? Kinukuhanan mo.
Yung leopard sand.
Ito, patay na kuko.
Sasakyan ko lang naman yung Marlboro sa likod eh. Saka Marlboro sa loob.
Sabay ka laki lang siya no. Ano ba sabihin ko yun? Kami na magkakanta doon. Ito, na naman.